Sa panahon ngayon, mas mahalaga pa kaysa sa anumang panahon sa kasaysayan ang pagiging malusog at malakas ng ating katawan. Ang kangkong ay kilala rin bilang water spinach o swamp cabbage. Ang kangkong ay isa sa pinaka-popular na gulay dito sa Pilipinas dahil hindi lamang ito masarap kung lutuin, kundi mayroon ding maraming benepisyo sa kalusugan. Ito ay isang semi-aquatic tropical na halaman na lumalago sa tubig at basang lupa. Narito ang 18 na pangunahing health benefits ng kangkong. Number 1, nagpapabuti ng paningin. Ang kangkong ay mayaman sa beta-carotene, lutein at xanthine na nakakabuti sa paningin. 2, maaaring magbigay ng neurological benefits. Ang kangkong ay maaaring makaimpluwensya sa cognitive function. Maraming sangkap ng gulay na ito tulad ng potassium, folate at iba't ibang antioxidants ay kilala na nagbibigay ng neurological benefit sa mga taong regular na kumakain nito. 3, maaaring panatilihin ang presyon ng dugo. 4, maaaring palakasin ang mga kalamnan. 5, maaaring makatulong sa bone mineralization. 6, maaaring makatulong sa digestive system. 7, maaaring makatulong sa malusog na pagbubuntis. 8, maaaring mapabuti ang kalusugan ng balat. 9, maaaring alisin ang intestinal parasite. 10, maaaring magkaroon ng anti-aging effects. 11, nakakababa ng cholesterol levels. 12, nakakaiwas sa constipation. 13, anti-diabetic. 14, nakakalaban sa anemia. 14, nakakapagpalakas ng immune system. 16, nakakatulong sa mga problema sa atay. 17, nakakaayos ng balat. 18, nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Ang kangkong ay mababa sa calories at carbohydrates.